Huwag ka magagalit dahil sabi sa akin, Katoliko ka raw eh. Totoo naman yun, kapatid. Pagka totoo, huwag ka magagalit. Di ba nung binyagan ka, nagbayad yung ninong mo sa kaninang? Eh wala naman bayad sa Biblia, binyag eh. Nagbayad ka na nung binyagan ka, magbabayad ka palang kumpilan ka. Pag ikaw ay tumanda at nagkaroon ka ng kasintahan at gusto mo na lumagay sa magulo, magpapakasal ka, eh magbabayad ka na naman sa kasal. Pagka minalas-malas ka at nakatatlong buwan ka nagpuyat, na hindi ka kumakain, ay mamamatay ka. Magbabayad ka na naman uli ng padapit. Dapit ang tawag doon ng matatanda nung araw. Pag natuluyan kang namatay at hindi ko hindi tumalab yung dapit, patay ka. Dadaling ka ngayon sa bibindisyonan ka, ipagpapamisa ka, magbabayad na naman uli yung kamag-anak mo para sa'yo. O edi nailibing ka na sa awa ng kapalaran. Pagka napanaginipan ka ngayon ng asawa mo, oh, napanaginipan ko po si Kulas. Ah, naghihirap ang kaluluwa sa purgatorio. Kailangan ipamisa. Bayad ka na naman uli. Kaya patay na, pinagkakakitaan pa. Eh, bawal ng Diyos yun ah. Ang pangunahing dahilan kung bakit dumadami relihiyon, malakas kasing pagkakitaan ang relihiyong hindi sa Diyos. Pero yung relihiyong sa Diyos, hindi ka kikita ng malaki ron. Bakit? Eh, walang bayad ang aral dun eh.